Ay.
Kukuha mga ayam, ano bigyan kasi rin yung mga kita.
Basta ako nakagat naman.
Halika dito.
Ay, man, yan, man
Huwag kumami dali. So, may gawa tao. Lahat na ang katawan mo masakit.
Pati ulo ko po.
Tawagin mo nga si ano, Big Boy.
Big Boy!
So ngayon, bigay blood ka. High blood ko, yan, yan.
Hindi ko po aram. Nag-inom ako losartan na bago nag baka ako ma-high blood.
Bugoy! Bugoy! Mariana, di Mariana.
Matanda. Oh, oh. Mulat, mulat, eh.
Oy.
Mulat.
Ay.
Hey.
Kaya nakukan ko talaga.
Hey. Mulat, mulat.
Mulat ka.
Hindi naman ano, piyo. Hindi ka piyo, piyo.
Hmm.
Mulat lang, mulat lang. Mulat, mulat.
Mulat lang. Kapit bubulo.
Oh, ano? Nagawag na kayo ng kukunat na.
Kumain ka na kaya.
Nagluya ka? Ah, laban mo. Hindi, hindi, pagluya ka.
Hindi, hindi ako naluluya.
Ayan, pantay na. Kaya magtayo. Tayo. Pagpag mo yung paa mo. Kamay. Hinga. Lakad. Oh.
Sabi mo.
Masakit pa ang katawan mo, wala na. <laughs> Nakasapi agad yung ano, mangkukulam.
Oo. May pentulos ano, may matay.
Para tiguro sa nagkupas na nagsapi na kuta.
Ano?
Alam mo yung ano, nawalan ka ng malay?
Oo.
Dali na.
Nagsapi na kuta, kaso hindi niya talaga kaya.
Kuya.
O, wala na, ayos na. Bilan mo na lang ng pakontra. Mga, nga, ganun mo nga katawan mo kung masakit pa. O, wala.
Konti na lang yung dito ko.
Ah, upo muna.
Oh.
Konti na lang.
At ulam ko ta. <laughs> Apat na rong.
Pangapat na.
So, ikaw na lang mag-isip ng sisay. Ang sarong semana, duwang beses magdyan sa imo, pero kami mo kastorya. Ako na niya. Salamat sa kandila.
Apat na raw.
Salamat sa pampamahaw.
Iya.
Okay.
<coughs> Okay na.
Ano kuya, babae, lalaki?
Babae ko lang. Ito ko lang maayos para hindi ko baka magbulas. <laughs>
Hmm. Babaeng gurang.
Ah, nagluya ka?
Kasubago po.
Ganyan.
Paano kasi sumapi na eh?
Ay, hindi mo na aram magsisay.
Ah. Arabong ko katakasa, kaso di niya kaya. Kaya nga inagapang kutulos.
Hindi pwede sa iba, kuya.
Makulugon daw po, digdi ko ho.
Sa ano yan sa klima, sa panahon, berarti ka pa formal na katurog.
Oo.
So, may mineral ka. Ihalo mo yung sa inuman niya, tapos pag makaligos siya, sa bagay niya, di ko pagpakaligos ng tako lang katurog.
Ayun.
Labar lang iyo. Haluan mo kayo ni Kiditso, panlabar mo. Ihalo mo yung sa inuman. Ano ba?
Hmm.
Dali yung butang sa amin. Mapot ko na ko ito. Pag hindi, si Kubal magkulap. Hindi kaya ano.
Kulap, kulap sa nga niya di.
Oo, kaya nga inagapon, dinalagan ko tulo.
Dahil pag ano, pag okay na siya kuya, pwede mabalik.
Hmm. Pero pigilin ko rin na mahirap na ito kasi magkailang ito. Kung sino magilang na barkada mo yun, ha.
Oo. Naraman naman.
Ano, marami na sisay.
Nangaraman niya pagka ano.
Hmm.
Pero kuya, sarap na sana.
Harap na sana. Siguro nagkakatsin ng isira ang gurang na.
Ay, dapat narong.
Ha?
Dapat narong.